Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika na, kunin mo na ang mga three-digit lucky numbers para po sa inyo. Ito na po mga kalaki sa Malaysia, nine one nine, Dubai, six two seven, Hong Kong, three one six, Singapore, eight two four, China, one zero five, Texas, three one five, Israel, two three nine, Las Vegas, eight five three, Alaska, six one seven, Saudi, zero four five, Japan, nine three eight, Italy, two six six, Germany, one three four, Korea, two seven seven, Greece, one one eight, Canada, nine nine four, Mexico, seven zero six, Australia, five eight two, New Zealand, zero five nine, India, one zero two, Philippines, nine three eight, Thailand, three one five, Thailand, four two six, Taiwan, seven seven zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers ngayong eight A M. Halika na, takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit po maya-maya pagka inilaban nyo po. Okay? So mga kalaki, good luck po at sana po palarin po tayo sa ngayon pong Ber months. Okay? So kung may nabanggit po, mayroon po kung hindi nabanggit na lugar, sabihin nyo lamang po at i-reply ko agad po sa inyo. Good luck po at ingat. Tara na, laban na!